Guys, pasensya na talaga sa mura, pero putang ina naman oh. Alam nyo ba kung gaano kahirap at kasakit sa amin, lalo na kaming mga small YouTube creators, na makita na parang wala lang sa inyo lahat ng effort namin? Bawat video na ina-upload namin, bawat second na ine-edit, bawat oras na hindi kami natutulog, lahat yon ginagawa namin kasi gusto naming magpasaya, magbigay ng inspirasyon, at maipakita yung passion namin. Pero anong napapala namin? Kayo, parang wala lang. Isang scroll, isang swipe, tapos wala na. Habang kami, nandito, nagsusumikap, umaasang sana kahit kaunti, ma-appreciate ninyo. Tapos sa TikTok, grabe. Puro filters, puro pa-cute, puro pasikat lang. Ang daming views, ang daming likes. Kahit minsan wala namang effort, walang tunay na creativity. Samantalang kami, binubuhos namin lahat. Oras, pagod, puso, at kaluluwa, pero halos walang nakakakita. Alam nyo ba kung gaano kasakit yon? Yung makita mo na yung mga tao mas interesado sa superficial na bagay kaysa sa totoong pinagpaguran. Hindi namin sinasabing hindi deserving yung iba, pero sana, kahit konti lang, bigyan nyo ng pagkakataon kaming mga nagsisimula. Kahit isang share, isang comment, isang simpleng 'ang galing mo' — malaking bagay na yon sa amin. Putang ina, nakakabaliw, nakakaiyak. Pero sige lang, laban pa rin kami. Kasi mahal namin to. Mahal namin gumawa ng content. Pero sana, sana lang, isang araw maramdaman din namin na worth it lahat ng to. Sana isang araw makita nyo rin yung tunay na halaga ng effort namin.